Sa mga kalsada na nag-aabang ng tulong gaya ng pagkain at malinis na tubig, ang mga sinalanta ng bagyong uh, sa Milaor, Camarines Sur. Pahirapan din ang pagbiyahe dahil may mga lugar na lubog pa sa, sa tubig, kaya ang isang mag-anak tumawid sa baha para dalhin ang anak sa ospital. Nakatutok si Ian Cruz.
Ilang araw na mula ng kasagsagan ng Bagyong Kristine sa Camarines Sur. Pero mataas pa rin ang baha sa bayan ng Milaor. Bangka ang transportasyon ng marami papasok ng mga barangay. Sa mga parte ng bayan na niraragasa pa rin ng baha ay marami ang nasa second floor lang ng kanilang bahay. Tulad ni na Lola Rosita sa Balboro. Isang linggo na silang ganito at basa ang mga damit. Halos salat na ang pagkain at tubig.
Pinapagkasya namin kahit kaming matatanda, kaunti ang kainin. Basta sa mga bata, meron makain.
Limang pamilya naman sina Catherine na siksikan din sa second floor ng kanilang tinutuluyang tahanan. Pinakamahirap daw aliwin ang mga walang muwang na bata.
Naglalaro-laro po. Tapos yung pag may pagkain po, bigay, bigay ng mga ano.
Pero may mga residenteng nakakapag-abang na ng rasyong tubig at pagkain sa tabing kalsada.
Ano pa po kailangan nyo? Tubig, pagkain, lahat naman dito ganun eh.
Ganyan na sa Barangay Flor de Lis kung saan namin nakilala si Mang Edgardo. Dahil humupa na ang baha at lumitaw na ang Maharlika Highway, sa gilid ng kalsada ang mistula nilang sala. Doon na nga pinakain ng anak ni Mang Edgardo ang apong si Samuel.
Parang maalis naman sa tubig, parang may ma- ma- maupuan.
Isang bayan ng Milaor sa maraming lumubog na sasakyan at mga motorsiklo sa kasagsagan ng pagtaas ng baha. Marami na nagkukumpuni ng mga sasakyan. Si Richard, hindi raw nananaga ng presyo bilang tulong na rin sa mga kapwa biktima ng pagbaha.
Dalawang daan lang para mura lang, para hindi naman sila maano, yung magastusan masyado. Tulong na rin.
Sa bayan ng Camaligan, Camarines Sur, nagpipigil sa paghihimutok si Nanay Emma Abarrientos sa sinapit ng kanilang bahay at kabuhayan. Kahapon lang umano nakarating ang ayuda sa kanilang lugar.
Lahat siya. Na, nalubog.
Nalubog. Hmm.
Kawawa nga pati yung bahay ng anak kong isa.
Hmm.
Nagiba din.
Oo.
Wala kami dito, sir, mga ano, pagkain, mga damit namin lahat nakalubog.
Itinuon na lang ng mag-anak ang lakas sa paglalaba ng lumubog na damit na isinampay sa scaffolding ng sound system na isinalba ng anak. Isang linggo ng lubog sa baha ang maraming lugar dito sa Camarines Sur. Hirap sa sitwasyon ang mga residente, kaya naman umaasa sila na maririnig ng gobyerno ang kanilang mga hinaing para sa kanilang dagliang pagbangon. Ang ibang nasalanta, hindi pansarili ang hiling.
Sana mabigyan ng tulong yung mga nasiraan ng bahay. Pati po yung mga palaya namin lahat po nasira.
Wala na po kaming inaasahan na kabuhayan.
Papunta sa bayan ng Gainza, nakasalubong naman namin sa gitna ng baha ang mag-anak na ito. Kailangan daw isugod ang walong buwang anak sa ospital pero hindi umano natulungan maihatid ng kinauukulan na sinisikap pa naming hingan ng pahayag.
Sarap po ng buhay nyo. Sana po paghandaan nyo naman natin yung mga kababayan natin sa mga ganitong sitwasyon.
Baha pa rin sa bayan ng Gainza, pero sa bahagi ng kalsada kung saan humupa na ang baha, nagbilad na ng isandaang sako ng nabasang palay si Mang Hilario.
Sayang din eh, kisa pabayaan, eh kung may gustong ano, pamigay na lang, may, kung may gusto. Yung iba, kung subukan namin kung pwede pa.
Benta.
Mm, pero di na to, sa tingin ko, mahirapan na.
Mahirap, pero kakapit sila sa anumang katiting na pag-asa. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.